Masarap talaga pag wala kang pinoproblema. Sarap talaga pag meron kang alagang kalapati. Wala kang aabalahin kung hindi kalapati mo lang, hihipuin mo lang. Kung ayaw mo mambabae, kalapati alagaan mo. Ganito tayo mga lalaki eh. Kaya kalapati ang aalagaan natin dito, mga pare.
Tayo magalit ng kalapati, oh. Galit na galit siya, oh. Guys, nagalit na galit si kalapati at si Bruno. Kapare si Bruno, guys, oh. Aray, God, matapang siya. Si Whitey, oh, guys. Tapang, kaso may ipot siya sa, ano, likuran ng pakpak. Aray, favorite ko talaga kalapati si Bruno. Ay ko.